Once upon a time. Uy, puta, asensyado yung mga Badjao <laughs> dito sa amin. Hoy! <laughs> Ang ginagawa niyo dyan?
Ilang netizens ang na-offend sa video clip na in-upload ng sikat na content creator na si Tim Sawyer. Yung iba naman, hindi direktang na-offend pero pinagsabihan siya na hindi magandang halimbawa para sa mga bata ang content niya na may halong pretend, sexual acts, discrimination, at pangda-down di umano sa isang indigenous tribe sa bansa, ang mga Badjao.
Pabili! Ay,
Ano pabili?
Pengi, pera!
Pera? Lu, uy, kadiri ito. Bastos ka? Bastos ka?
May Maria?
Ha?
Maria?
Barya. May e-bike ka, wala kang barya?
Pwede mong sabihing satire o POV ng buhay ng mga Badjao sa Metro Manila at ilang parte ng bansa ang video. Pero para sa amin, it lacks real value for viewers, lalo na sa 6 na milyong followers ni Tim Sawyer, kundi pagtatawanan lang ang isang grupo na kilala sa panghihingi ng barya sa daan at sa kanilang reputation na kung minsan nagre-react pa kung maliit lang ang binigay na pera.
Kinikita mo?
Magkano kinikita ko sa isang araw?
1,000, 1,000, 1,000.
Pinalalim mo pa.
Oy, oy, oy!
Police, police, oh!
Pulis, pulis, pulis!
Ayun!
Kuya,
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person.
Yes, may mga real videos ng netizens na nagpapakita ng negative reactions ng ilang Badjao. Pero tanong, okay lang ba na pagtawanan sila in a discriminatory way? Or worse, pagkakitaan pa sila sa reels at their expense? Siguro, kayo na ang humusga. Have a blessed Sunday.
Pakin mo mukha na ito.
Ha?
Pengi pera!
Wala nga pera.
Hindi mo. Pengi.
Wala nga.
Wala warta.
Wala pera.
Wala warta.
Sige na.
Gutom kami dito.
Lo, kadiri ka naman. Wala. Wala nga. Chok.
Pengi.
Wala. Sige na, alis na. Lo.